Good morning mga kamister ko. Antok na antok ako niyan mga kamister dahil wala pa akong tulog niyan at dahil tumawag ang misis ko na yung anak nga namin ay nahihirapan sa paghinga dahil siguro sa sipon at ubo, biglang nagbago yung klima kaya umuwi muna ako. So yun na nga, nandito na nga ako sa bahay mga kamister at tulog pa yung bata. Ngayon ang gagawin ko mga kamister ay pupunta ako dun sa sa taas. Maghanap ako ng lagundi. Sana makakita ako. Hindi ko pa nakikita sa personal mga kamister. First time ko na maghanap ng lagundi. Titingnan ko na lang sa picture, pero maghanap ako doon sa taas. Samahan nyo ako mga kamister ko.
Yo, what's up mga kamister ko? Good morning, good morning sa inyong lahat. At dito na tayo ngayon sa Dasma, wala na tayo sa Pasay. Actually, maagang akong lumuwas. Alas 4. Dahil kagabi, yung anak ko ay nahihirapan huminga. So, umuwi muna tayo mga kamister ko kasi parang gusto ko siyang isuob sa ano, sa lagundi kasi nahirapan siya huminga eh. Kaya nandito ako ngayon, naghanap ako ng lagundi. Kalabaw o kalabaw, <laughs> kabayo o kabayo. Baka yung nakita ko dito at saka yung mga halaman, parang walang lagundi. Pero tingnan ko makahanap kung mayroon dito. Ang hirap pala hanapin tong lagundi mga kamister ko. Pero sa mga bahay-bahay, wala naman akong ano, pero meron akong nakita kapiraso, parang nakakaya humingi. Ay, nadulas pa ako ah. So, ikot-ikutin ko lang tong mga halamanan dito. Baka meron akong makitang magandang ano, tubo ng lagundi. Yun ba mga kamister, naranasan nyo rin ba yung ano, ganon na nahirapan kayo huminga?
Mahirap kasi pag ano yung mga bata. Kaya kailangan rescue kaagad tayo. Okay lang tayong mga matatanda kasi kayanin pa natin. Pero pag bata talaga, pakahirap. So maghanap muna ako mga kamister ko. Wala muna ako sa ano, sa site. Oh my goodness. Sige mga kamister ko. Ako nakitang lagundi mga kamister ko. Dito lang pala din sa ano, sa daanan ko. Ayan oh. So nakakita na ako ng ano, ng lagundi mga kamister ko. Dito lang pala din sa ano, sa dinadaanan ko. Kumuha na ako. Ayan, umabot pa ako kung saan saan. Ay, nandito lang din pala. So maraming salamat sa may-ari. Pero pakita ko rin to kung ito nga ang lagundi na sinasabi nila. Alright.
At yan mga kamister, dahil ako'y may sipon din, magpapa ano na rin ako, suob, nakuluan ko na. Ang bango pala ng ano nito, amoy. So hanggang dito na lang mga kamister ko. Love you all.